Nakatikim na ba kayo ng budbod?
Kamusta, boss?
May sulit na food tripan kaming napuntahan dito sa Quezon City. Dito kasi eh nakatikim kami ng budbod. Nakatikim na ba kayo neto, guys? Ito nga yung fried rice na may scrambled egg, talong, lechon kawali, itlog na pula, kamatis at sibuyas. At kung gusto nyo pa ng ulam o toppings eh pwede ka mag-add. Kung ayaw mo ng pork eh meron din silang chicken budbod. <laughs> Nako guys, isang order neto eh siguradong solve ka na dito. Bukod nga sa budbod nila eh marami pang pagkain dito na pagpipilian. Meron din silang pansit canton with egg at may mga silog meals din sila dito na talagang hindi tinipid at siguradong sulit. Ito nga pala ang kanilang menu guys, maraming pagpipilian dito kaya siguradong solve ang cravings mo ngayong araw. Ito nga pala ang Budbod sa Otso na located sa number 23 Shorthorn Street, Project 8, Quezon City. Nasa Google Map din pala sila. Open nga pala sila ng 24/7. Bukod nga sa Budbod sa Otso eh yung katabi niyang kainan, nag-o-offer din pala ng naglalaki ang mga food trip. Meron din ditong mga pampulutan, sakto tag-ulan, masarap uminom ngayon. At syempre hindi rin mawawala ang mainit na sabaw. Kaya sa mga taga Project 8 Quezon City dyan na naghahanap ng mabisang food tripan eh dito na kayo mag food trip. Guys, magpo-food trip nga pala ako ng budbod dito sa may Budbod sa Otso, dito sa may Project 8 Quezon City. Malito nga pala yung kanyang landmark, yung BPI. Yan, BPI Project 8 Shorthorn. Ayan yun, tapat lang siya niyan. Palito nga pala in order ko guys, yung kanilang pork na budbod, 125 pesos. Meron siyang talong, itlog na pula, kamatis, sibuyas, scrambled egg. At saka ito yung pork. Parang ano, lechon kawali, no? Lechon kawali. Tapos yung kanin daw nila dito, hindi daw basta-basta. Hindi siya yung ordinary fried rice. May kakaibang siyang timpla. Tikman natin. Guys, kakaiba kayo lasa ng fried rice ng ano? Fried rice nila. Dito sa Budbod. Bali yung kanin na to guys, ano? 1.5. Diba? Kaya talagang solve ko dito. Tapos nag-add-ons nga pala ako dito ng bangus, nuggets, chicken fillet, tsaka luncheon meat. Ano? Oh. Ayan, mayroon sila dito luncheon meat. Tapos kuha tayo ng nuggets. Guys, meron din sila dito ng canton bowl, 50 pesos. Meron siyang fried egg at pancit canton. Okay to guys eh, no? May mga ganito silang mga pagkain, canton. Pang computer shop to eh. <laughs> Ito yung pagkain na hindi mo pagsasawaan eh. Expert yung nagluto ng pancit canton. <laughs> Chili mansi. Grabe. Oh, hindi lata man. Pag ako nagluluto ng pancit canton, malata eh. Ito, perfect oh.
Guys, meron din sila ditong liempo silog, oh. 135 pesos, guys. Tinan mo naman, oh, laki ng liempo. Man, ang haba pala. Yan. Malambot yung liempo, ah. May Mang Tomas pa yan, oh.
Budbod chicken, ayan. Wow.
Oy!
Ayan oh.
Ano masabi mo, bossing? Bossing, ano kinakain mo, bossing?
Ano ba to?
Chicken
Chicken? Chicken budbod.
Halatang hindi ka nagbayad, di mo alam kung ano kinakain mo.
Yeah. Siyempre, tinitingnan ko yung mga bagong kakainin ko.
Kumusta, boss?
No, boss, ano may food trip pa, boss?
Ito, boss, oh, chick silog. Alam mo bakit, boss?
Grabe, after mo sa budbod, ah.
145 daw to dito. Pero special to.
145.
Alam mo bakit?
Paano?
Kasi yung iba, nakikita ko yung mga manok, may sarili silang farm.
Ah.
Dito, boss, ang special dito, may sarili silang tindahan sa palengke.
Ah, wait, may sarili tindahan sa palengke.
Oo, kaya mas special to, boss.
Mas special. Kasi galing pa sa tindahan ng palengke. Okay, ah. Pasok na ba sa standard mo, bossing?
Pasok na pasok, boss.
Grabe, after mo sa budbod, ayan naman, ah.
Galing talaga sa palengke.
Talagang food trip na naman ang mga penguin.
Ayos.
Sheesh! First bite na natin.
Grabe, ang sarap mo kumain, kuya. Woo!
Sarap! Ang sarap!
Boss, boss, ito pa, boss, ito pa, oh.
Rice, rice, rice.
Rice.
Ano naman natin to? Fried rice.
May ensalada pa kasama, di ba? Napakalupit na silog nila.
Oo naman.
Aray ko. Ang saya!
Ang sarap!
Meron din sila ditong drinks na red tea. Guys, 40 pesos to, isang liter na. Yan, red tea. Ah. Grabe guys, ang sarap pag food trip dito sa Budbod sa Otso. At 24/7 silang open. Tama, 24/7.
24/7.
Kaya kayo mag food trip na rin kayo dito.